So ito po, pag-usapan po natin yung naging reaksyon ng N T F ELCAC doon sa conviction kay Satur Ocampo at kay France Castro. Okay? Uh, naa-appreciate ng N T F ELCAC yung pong naging hatol ng korte dyan po sa Tagum, and they believe that justice has been served laban po dun sa dalawang yon, uh, para po sa mga kabataan dun sa mga school na yon na na-endanger. Okay? Nalagay po sa, sa talagang uh, alanganin yung pong kanilang kalagayan. Okay? Uh, Usec Ernesto Torres Junior, Executive Director ng N T F ELCAC, elaborated on how itong mga grupo na to manipulated children and I P communities in Talangod, leading to the establishment of uh, yung C T G run Salugpongan School. So nagagamit itong mga eskwelahan na to para po ma-radicalize yung pong mga kabataan at doon po sila kumukuha ng kanilang mga uh, mga gagawing mga future members. Kung naaabuso po yung po mga kabataan po doon, kawawa naman, di ba? Kasi bata pa lang, kumbaga, nabe-brainwash na sila, pagtanda po nila, eh mahirap pong kumawala sa ganyan. Um, after uncovering the true nature of the schools, DepEd officials led by then Secretary Leonor Briones conducted an investigation that resulted in their closure. Kaya sinarado. This significantly impacted the insurgency by eliminating a recruitment pool of young children in the Davao region. Eh, in twenty eighteen, uh, France Castro and Satur Ocampo attempted to salvage radicalized children in Salugpongan School. They were arrested on November eighteenth with the help of concerned parents. After several years, justice has been served and they have been convicted of their crimes. So yun po yung nangyari. Um, dagdag ni Usec Torres, this conviction of France Castro and Satur in their crimes as uh, child abusers and exploiters is a proof of their malicious intent and why they are calling for the abolition of N T F ELCAC. Of course, we're expecting them to retaliate through their propaganda machinery as their last resort, especially that it is our justice system which is unmasking their true nature. Sasabihin naman, red tagging, ano, pero hindi po eh. Yung mga magulang na mismo, korte na mismo ang nagsabi, yung po sa kanilang mga uh, ginawa at sa kanilang mga kasalanan at sa mga krimen na ginawa po doon po uh, pagdating sa mga schools na yan, sa school na yan. So dagdag pa dyan, um, yung pong kanilang pagtakbo sa susunod na eleksyon um, are uh, Kumbaga, uh, im-, uh, yung pong kanilang conviction imperils yung kanilang planong pagtakbo. Ayan. So, during a press conference, sinabi po ni uh, D O J spokesperson Attorney Jose Clavano emphasized that their conviction uh, brings into question their eligibility for public office. Ayan. So, medyo ano, ang pang-aabuso sa bata gaya nito ay pasok sa moral turpitude. Turpitude. Ayan. Crimes of moral turpitude involves acts that acts that are morally wrong and goes against the basic principles of decency and humanity. Ayun. So, yan, yan po yung mga sinasabi. So, para sa akin po, nag-, nagsalita na yung korte. Of course, may karapatan sila mag-apela kung ano man. Pero nagsalita na po yung korte. Ang sa akin, sa akin, they could argue all they want, pero na, natatapos na po itong problema na to. This will be done sana by this year o at the most next year, pero definitely bago matapos yung termino ni P B B M. Ito, nireport din dito, four hundred ninety-seven former N P A rebels apply for amnesty. So, ibig sabihin po, it is working. Imagine niyo itong four hundred ninety-seven na to, kung walang amnesty, baka makikipagbakbakan pa sa mga sundalo natin, baka meron pang nalagas sa mga tropa natin, di ba? Mas maganda yung ganito dahil nakita naman nila wala na pag-asa. Sobrang weakened na. So sila na yung susuko, sila na yung, uh, mag-a-apply for amnesty para to lay down their arms, sub-, subukan bumalik sa society para maging, uh, kasama sa kanilang, uh, komunidad, sa ating society, and to look away at, uh, kumbaga talikuran na yung pong kanilang lumang buhay. Ang gusto lang po natin dito kapayapaan, ang gusto lang po natin dito ay matapos na ito pong Pilipino laban sa Pilipino, at, uh, sana po ay, uh, at the same time, at the same time yung pong mga talagang may mga grabeng ginawa ay mabigyan ng hostisya. Okay, so yun lang po. So thank you very much. See you po sa next vlog po natin. Bye-bye.